Hi guys! Na oh. Kabalo na pa na gipauga. Tamar, duha ka plato nga dako. Pa-dry na siya para repack na pud nila. Yan, dahil sa init, ayan, tingnan nyo. Oh, hindi maganda yung ano ng ano tamar. Nasisira. Sobrang init dito eh. Oh, tingnan nyo dyan. So, sira siya. Pero kung maganda sana ang panahon, tapos ano, yung ano ang ano yan, maganda yung ano ng dates nila dito. Kaso lang ngayon, sobrang init, di kaya. Last na bunga ng tamar, hinarvest na nila lahat. Oh, diba? Ito masarap. Oh, yan. Patuyuin lang yan, tapos ilagay, i-repack na nila. Tamar sa Middle East. Sa Kuwait po ito, sa Kuwait.